Pinawi ng Armed Forces of the Philippines ang pangamba ng publiko sa umano'y pagdami ng ilang Chinese sa isang exclusive village sa Parañaque City. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Padilla, suportado nila ang pahayag ng Southern Police District na walang Chinese militia sa multinational village sa Barangay Moonwalk. Gayunpaman, bilang isang law enforcement agency, tiniyak ni Padilla na nakatutok pa rin ang AFP sa report na may malamilitar umanong kilos ang ilang mga dayuhan sa lugar, bagay na pinabulaanan na rin ng SPD dahil sa kakulangan ng ebidensya.
So ito po, we are in line naman din po sa pronouncements ng local security po and other agencies that looked upon this. That's they are saying po that it is baseless and malicious. So ito po eh sana hindi magdulot, no, ng panic within internally dito po sa ating bansa.
Sa panayam sa parehong programang 2x2 sa DZRH, itinanggi na ng Homeowners Association ang pinangangambahang presensya ng Chinese militia. Pero sa interview ni RH27 Noche Cacas, sinabi ng kanilang Pangulong si Julio Templonuevo na dumami ang Chinese sa lugar noong panahon ng nagdaang administrasyon dahil sa Philippine Offshore Gaming Operations. Kung may mga Chino man umano sa village, sila'y homeowners na rin o nagmamay-ari ng property gaya ng kabahayan.
Yung dati pong nung panahon ng dating presidente rito, si Mr. Gacutan, eh meron po rin mga pugo, pero hindi naman namin kung militia talaga sila, pero napakarami po that time. Pero ngayon po, wala na halos yun. Ang nandito, may mga Chinese po dito, pero usually mga family, yung pamilya po sila. At medyo karamihan po mga homeowner na rin.
Nag-ugat ang issue sa sumbong ng ilang may-ari ng bahay sa multinational na umano'y nakikitang pagdami ng mga lalaking Chinese at mukha umanong sundalo. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.